Magandang hapon po sa inyong lahat. Alam nyo ba na ang Pilipinas ay ang uh, Catholic majority nation sa kasalukuyan? Sa huling census ng gobyerno noong two thousand twenty, ang Pilipinas ay may uh, higit na sa one hundred eight million population. At eighty-five million nito ay mga Katoliko o ninety, ninety-two percent sa total ng populasyon. Ngunit sa kasalukuyan, kunti lang ang pari sa Pilipinas na may ratio o tinatayang uh, sa isang pari ay kailangan niyang magserbisyo sa nine thousand five hundred na membrong Katoliko. O, malayo ito sa average na uh, sa buong mundo, ang average po ay isang pari sa three thousand seven hundred seventy-three. O, pero ngunit ang Pilipinas ay sobrang dami ng mga membro at kunti lang ang mga pari. Kaya naman noong July twenty-five, sumulat ang C B C P o Catholic Bishop Conference of the Philippines sa Vatican upang humingi ng permiso na mag-ordain ng mga qualified Catholic, including ang mga may asawang lalaki bilang isang permanent deacon o mag-establish ng isang permanent deaconate dito sa Pilipinas. At, at noong nakaraang araw, September twelve, na-receive, na-receive na ng C B C P ang sulat mula sa Vatican. Pope Francis granted the request to establish a permanent deaconate within the local church. So sa kasalukuyan, ang Pilipinas ay may transitional deaconate. So ano nga ba ang kaibahan ng transitional deaconate at permanent deaconate? Ang transitional deaconate ay bahagi ng preparasyon sa pagkapari. Oo. Mm-hmm. While ang permanent deaconate ay tumatanggap ng mga single at kasal na lalaki pagkatapos nilang tumanggap ng specific uh, theological formation. Hindi sila pwede i-ordain bilang mga pari. At ano nga ba ang magagawa ng mga permanent deacon na ito? Sila po ay pwedeng i-deploy sa mga mission center sa Pilipinas at maaari po silang makapag-administer independently ng uh, dalawang sak- sacraments, ang Sacrament of Matrimony at ang Sacrament of Baptism. Yun lamang po ang kanilang uh, ma-administer na uh, sakramento. So yun lamang po. Maraming salamat po.